Ang issue ng motor natin ay nasunog na naman yung wire papunta doon sa alternator. Nung nakaraan, ganoon din yung sira. Nasunog ngayon, sunog siya ulit dahil mainit yung wire. Yan. Ito yung uminit. Yan. Maliit siyang wire. Kaya palitan na mas malaki. Kaya meron siyang power. Hindi siya umaandar pero may power siya kasi wala daw supply. Yan.
Oy! Oy.
Yan.
Ade, yung kanan, tuti na lang kunin mo.
Ano yung saksakan na ba rin ano? Yung pinagdugtungan din, ang pangalan nun? Socket?
Ano pinagdugtungan?
Ah?
Ano pinagdugtungan?
Yung dati pinutol dito ba, yung nasunog?
Oo.
Papuntang ano yan?
Papunta na stator.
Stator, no?
Oo, sa starter. Sa starter niya, nakasama pa sa stator.
Yun yung nasunog dati. Kaya pinalitan. Yan. May power siya, hindi siya umaandar. Kaya pinayos na. Pangalawang beses natin yung pinayos. Ganun pa rin ang sakit ng Aerox natin. Nasunog lang siya dahil sa init ang wire. Ito kadalasan ng issue ng Aerox, nasusunog wire ang wire papunta ng stator. Pangalawang beses na ito. Ayan.
Uy, bakit hindi pa kayo nag...
Ayan guys, kung mapansin nyo na ganyan ang sira ng Aerox nyo, yun ang kadalasang diferensya.
Doon nga kayo! Hindi ba natapos na panyo?
Sunog ko yung wire papuntang stator. Ayan. Kadalasan siya. Pangalawang beses na nangyari sa atin to, kaya nakita ulit. Tatlong wire. Ayan. Alam niyo na guys kung anong kadalasang sira ng Aerox natin. Sa utak ko.
Dyan.
Pwede po dito na lang. Ito na lang. Baba niyo na po dito.
Hindi, maiksi nga eh. Hindi ba magduduktong pa tayo ng wire?
Opo.
O di dalawang ganito.
Hindi, dito. Hindi, dito ka na maglalagay. Tapos dito ka na lang magdugtong. Mas madali magdugtong po dito sa mahaba kaysa sa maiksi.
Hindi nga, dalawang ganito nga. Ay, pati yung duktungan dito, ganito na rin. Para maganda yung kabit, nakatornilyo.
Pwede po.
Connector siya gamitin, ano? Eh, papalitan na yung ganyan pula na yan, hindi na.
Hindi.
Sige, sige, ako na bahala dyan mamaya. Ako na mag-aayos.
Anong wire nung sir yun, no? Sa alternator, yung wire na
Ano kayang diferensya? Para mag-init ito.
init.
Malaki na rin ito eh.
So nag-iinit siya eh, sobrang init eh.
Kaya nga eh.
Hindi basta-basta yung
Ah, baka sa connection dito kaya nag-iinit. Di ba, le, mamaya palitan natin. Pagka nag-init pa rin, tol, tawagan ka namin.
Ilang dugtong na yun.
ang issue niyan.
Wala namang ano to eh. Ang konti lang kapit.
Yan yung na, ano, naputol siya.
Napipisat niya lang.
Sige, kami na bahala dyan magdukto mamaya pag yan ang...
Dati ito yung ginawa niya. Tapos ito, nasa ilalim naman yung ang diferensya siya. Yun pa rin.
Ano yun pare? Yung sa yan.
Sige, temporary mo lang yan at ako na magpipix niyan. Mabahala dyan.
Wala pa rin power na nakaraan, no? Kaya yan pa rin naputol.
You know, ito nawala bigla oh. Nag-ilaw yan sila. Tapos nung start, mabigla lang namawala. Like, zero. Yun oh, mandar nga.
Yan.
Ah, ito mandar oh.
Ah?
Chaser mo yun, Toy. Ano pa bang gagawin? Bubuksan pa ba natin to, tol?
Buksan dapat yun, boy. Parang pumapagpag yun, boy.
Hindi ito. May malaki yung ano eh. Silip eh. Mataba yung dulo.
Binuksan ba yung belt? Hindi.
Pinapabuksan ko, pumapagpag eh.
Ah.
Ah, ito no. Hello po.
Yung dati nasunog. Ngayon wala ng power, wala na naman sa kaya ito ngayon. Okay na siya, meron na.
Ay, kaya ano ba to?
Malaki yung upuan.
Ay, kaya. Sige, tatanong ko. Naka-lunch lang sila eh.
Ito yung nasunog dati na ano, socket.
Sige.
Papuntang stator.
Text, i-text mo.
So, naputol ulit, nasunog ulit na naman.
Ay, wala ako yun. Text mo na lang sa akin, tapos i-update kita alauna. Ah. Ay, yung foam? Ay, wala. Wala. Wala kuya eh. Ah, text mo na lang sa akin yung kailangan mo, ha? Kasi may sinervisan lang ako. Ah, sige, sige. Oo.
Yan, nakakabit na yung ano, tatlong wire na Markpan. Tapos kinabit namin yung positive.
Okay.
Yan. Ito sir, di pa. Di ko pa kinabit.
Ah, sige.
Baliktad, baliktad. Ay, tama, tama. May diin mo lang. Sige.
Okay na, di ba?
Hindi mo mabuti para maganda. Ah, wala yung tornilyo niyan. Toy, pakicheck mo yung tornilyo no. Wala.
Tornilyo na.
Niluluwagan mo pa yan ba yan dyan pag tinatanggal mo?
Hindi.
Masikip naman.
Ah, wala yung tornilyo. Hindi, wala yung tornilyo. Tornilyo kumikita.
Power. Yun. Tumunog siya malakas. Dati hindi ganyan ang tunog niya. Yan.
Hindi pala battery na ano. Nang oh, 12 volts yan eh.
Kaya 12 volts naman yan. 3 ampere lang, ano,
Eh, kaya yan ang ginagamit ko sa mga ginagawang motor. Para kahit start ka na start, hindi mauubos. <laughs>
Kasi kung yung ano yan, ubos agad yan. Ilang watts na lang yan, no?
Ayaw.
Nakakalala lang.
Alugin mo ulit.
Ito nga yung mga na ulit.
Nawala naman yung ano, connection niya.
Nag-init na naman.
Ha?
Nag-init na naman konti.
Ay, mainit siya. Ito hindi. Ito.
Baka sa loob may problema.
Ito, mainit. Pupunta stator yun, ha. Kahapon, napapansin nyo yung binaklas yung makina. May kumakalampag. Tapos, mainit yung wire. Tatlong wire yon papuntang stator ang mainit. Base sa pagtingin ng mekaniko, kulang ng ground yung sa loob, yung sa wire. Ngayon, ginawa na ng paraan, ito na. Ayan o. Nilakihan yung wire na tatlong piraso at may connector doon sa loob, sa may dulo. Yan.
Okay na yung tunog niya, hindi na kalampag. At hindi na mainit yung wire na ikinabit. Yan oh. Ito yung tatlong wire, guys. Dati mainit yan, hindi mo mahawakan halos. Ito makapal na yung wire niya na ikinabit, yung connector. Makapal na yung wire. Hindi siya nainit basta-basta. Yan. Connector yan doon papunta sa stator. Nung unang issue yan, yung may sakit dyan, nasunog. Kaya ginawa ng connector. Yan. At ngayon, dinagdagan siya ng ground. Kaya maganda ng tunog ulit ng Aerox natin. Yan. Ito ang kadalasang nangyayari sa Aerox, yung Error 12. Ayan guys, malakas ang ulan ngayon dito. Subscribe lang kayo sa YouTube channel ko, Charlie Cellphone TV, para update kayo sa mga bagong gawa kong video. Yan. Good luck. God bless.